Pabitin-bitin at ang iba tinali na lamang sa mga poste. Yan ang itsura ng mga kable sa Barangay San Vicente sa Baguio City. Matagal na itong reklamo ng mga residente sa barangay pero hanggang ngayon hindi pa rin daw ito naaaksyonan.
Talagang purwisyo. Kasi pag may nakalaylay dyan na ano, traffic na yan. Hanggang taas. Tagal na ng ano. <clears throat> Minsan may mawawalan ng preno dahil sa traffic.
Nangangamba rin ang ilang motorista na maaksidente dahil sa mga kable.
Kasi may pag nasabit yan ng mga malalaking sasakyan, yung wire niya nakalaylay. Yung wire niya nasasabit sa mga sasakyan, doon nasisira yung mga ano ng mga sasakyan dito.
Ayon sa barangay, ang mga kableng ito ay kable ng mga telecommunication companies.
Kasi yung mga nakat na putol-putol na wirings na isasama doon sa mga ibang wire, nagkakabuhol-buhol sila.
Bagamat walang naitatalang mga insidente dahil sa mga kable, hiling pa rin ng mga residente.
Ayusin nila. Okay lang na magkabit sila ng ano, pero yung medyo mataas. Hindi yung ganyan kababa.
Sa ngayon po ma'am, kung may makikita kami, pwede namin siguro itali muna, igilid, basta hindi siya live wire. Pero mas mainam na sabihin mismo sa may-ari ng mga telecommunication para sila mismo ang pupunta rito na magkukan.
Paalala na lamang muna nila sa mga motorista habang kanila itong idinudulog sa kinauukulan ay ang ibayong pag-iingat lalo na tuwing gabi. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.